So yun, kumusta po ang lahat? So subukan na natin, mamana. Medyo madilim po. Ay, maliwanag pa pala, sorry, medyo maliwanag pa. Maaga pa, pasado pa lang alas 6. Sana swertehin. Makadali tayo. Pagkalooban tayo ng medyo maganda-ganda biyaya ngayon. Siyempre, nawawala yung tali sa malaking pana natin. Baka maka-encounter naman tayo ng malaking isda. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo. Medyo mahaba-haba na yung dilim. Siguro mga nasa alas 9 na yata. Alas 9 o alas 8:30, sisikat ngayon yung buwan. Sana makabawi. Makapabigas tayo. Kala ko malaki. Kamuta, kung tawagin namin to. Masarap yan. Unang pusit natin. Sana may mga kasamahan pa to. Pambihira, binangga pa ako ng pusit.
Salamat mga amo. Mga itiman ng pusit. Malaking pusit na naman sana. Hindi natin malapitan. Mailap. Ang daming itlog ng pusit. Unang isda pa lang. Napakadalang. May mga pusit sana kaso mailap. Tama na lang naabutan ng para. Napakailap na sa baral.
Ha, malaki. Ito yung kasama ng una kanina. Bale, yung butas na yun, nahulihan ko na ng araw. Nung nakaraang araw, mamana kami ni Boss. Yun. Tatlo yung laman. Wala na. Pangatlong pusit pa lang. Apat na yung sayang natin. Yun na. Nangitim na. Naka alas 9 na. Sadyang madalang talaga. Parang yung sa araw lang din. Na madalang. Alanganin pa kasi. Lalabas ito yung isda kapag ka may malakas na agos na. Kapag ka wala ng buwan. Bale, ibibinta natin yung ano, tatlong pusit. Yung iulam lang natin yung isang isda at saka dalawang mantis. Mantis shrimp. Yun lang yung ulam natin. Magbibilihin lang tayo bukas ng ibang pangulam.
A few moments later.
So yun, ito na yung huli natin. 6 na piraso, pati yung dalawang ano, kasama to. Bali, yung unang nahuli namin ni Boss sa araw. Dalawa pa yung kasama. Bali, tatlo yung laman ng isang ano, butas. Ito yung babae. Taba oh. Ayan yung taba oh. Bibenta natin itong pusit. Doon sa tito ko. Bibenta natin para hindi na tayo magyelo. May alalay tayo. Magbibinta na. Sarado man, tuktok kami dito. Mapisar si Iya. Naraupay. Mga mailahaw, maka. Sobra kung 2 kilos kung mga maanad la. 3 kilos pa.
Dalawa.
Mga bilangan sa kabakungan. 7 gramos. 1, 2 sigurado. 1, 2. 1.2. Ayos na. May pang-ulam na. Yan, may 300 na tayo dito. 250 yung kilo. Oo, yun na yun. Ayos na, kwarta na din.